Hello, good morning mga kalimski. Andito na naman tayo sa ating kubo, sa ating manukan. Ito ang palagi kong ginagawa araw-araw. Ay, kape muna tayo. Dito naman yung Texas natin. Ayan, nag-umpisa na ng itlog. Kaya yung puting itlog, itlog niya yon. Yung pagkain na, palaging may pagkain to. Ito, ano, kahapon pa lang to ng tanghali ko to nilagay. Hanggang ano na to siya, hanggang hapon na to siya. Nag-itlog na naman, oh. Ayan, nilagyan na naman natin dito. Ayan, marami na naman. Ayan, dalawa, oh. Parang kailan lang, oh. 4 na buwan pa lang, pero sobrang lalaki na.